Madali lang maghintay ng tamang panahon, ng perpektong sandali. Pero paano kung gawin na lang natin? Yun, magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi and welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi, no? And today episode, magbabike lang tayo mga ka-Jedi. Isama ko kayo sa aking paboritong trail. And eh, makapal pa yung snow ngayon mga ka-Jedi. Susubukan natin tong ating bike. Hindi siya naka winter bike or fat tire, ah, winter tire or fat tire mga ka-Jedi, no? Pero bago ang lahat mga ka-Jedi, gusto ko muna pasalamatan yung mga nanonood, ha, sumusuporta sa atin, mga nagko-comment, tsaka nagla-like, and mga subscriber natin, tsaka yung mga hindi nakasubscribe na nanonood mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat po sa inyo. And okay lang yan kahit uh, one hundred views lang tayo. Ang mahalaga may positive impact sa tao mga ka-Jedi, no? Yun naman yung ating habol sa pagbablog mga ka-Jedi. Yun, maraming salamat sa inyo mga ka-Jedi. Kaya samahan nyo ako sa aking uh, bike adventure mga ka-Jedi. Balik ulit tayo sa pag uh, bike vlogger muna. No, let's go mga ka-Jedi. Ramdam ko pa ang lamig ng hangin. May bahid pa ng taglamig ang daan. Pero matagal na naghihintay ang bisikleta ko. At ako rin. Yun, so umpisa na natin yung ating trail mga ka-Jedi, no? Mag-umpisa ako dito. Eh, binaba ko yung bike ko kasi wala naman to stud mga ka-Jedi. Hindi ako naka-winter bike. Nakapang trail lang tong aking bike mga ka-Jedi. So kung pababa ko dito, sigurado dudulas to pag bigla ako nag-brake. <sighs> Hindi naman na ganun kalamig kasi nainitan ako, hinihingal agad ako mga ka-Jedi. Hindi na yata ako sanay kasi lagi ko naka-e-bike. <laughs> Yun mga ka-Jedi, no, sinubukan ko uli yung aking stamina. Mahina na yung stamina ko mga ka-Jedi. Unting, unting speed up ba, hinihingal na ako. Pero okay lang. Kulang pa tayo sa tulog eh. Baka pag akumpleto tayo sa tulog. Ang hirap pala magbike dito pag may hawak na GoPro. <laughs> Hindi ko dala yung panlagay sa chest ko. Ah, yun ang sarap. Mag-slow down lang muna tayo. Mamaya hataw ulit tayo mga ka-Jedi. Ito bangin, no? Mahulog ka din. Tapos yan, ilog yan mga ka-Jedi. Hindi na yan frozen. Nag-snow lang uli. Kaya siya ganyan. Pasensya na, hinihingal ako mga ka-Jedi. Hirap din magbike dito. Nang isang kamay lang. <laughs> Ayan. Oops. Sarap. Pagka mataw ka, hindi na ganun kalamig eh. Hingal, nagpahingal ako dito mga ka-Jedi. May ibon kasi yung sabi, ba't parang may kumakatok? Yung pala ibon na yun, nagbubutas ng puno. Woodpecker ba yun? Kaya hindi ko siya nakuhanan habang nagbubutas ng puno mga ka-Jedi. Ay, tahimik dito mga ka-Jedi. Ang ganda. Yun mga ka-Jedi, yung kuha ko nga pala sa likod, tsaka yung mga taas, lahat ng kuha ko ng drone ngayon. Ewan ko, kuha ko nung mamaya ng mataas na nasa sasakyan ko yung isa kong drone eh. Pero lahat ng kuha ko ito. Isa sa pinakamurang drone ng D J I. Yung D J I Neo mga ka-Jedi. Yan, so kayo na ba bahala mag-judge. Ewan ko, minsan ko lang ito gamitin mga ka-Jedi. Pero subukan ulit natin sa follow mode mga ka-Jedi ha.
Hirap magbike dito mga ka-Jedi. Dumudulas yung gulong ko. Bagay, hindi naman ako naka... Oops, naka winter tire mga ka-Jedi. Tsaka karamihan ng nagbabike dito naka fat tire mga ka-Jedi, no? Ako lang yata yung nag-trail na naka-regular na gulong. Hinihingal pa rin ako mga ka-Jedi, pero ang sarap. At na-exercise tayo, bihira na ako hingalin ng ganito eh, kahit sa trabaho. Hindi ako hinihingal ng ganito. Ay. Oops. <laughs> May humps. <laughs> Tigna ako. Ay. Ang hirap pala maging bike vlogger mga ka-Jedi, no? Yung nagte-trail ka tapos wala sa dibdib mo yung mount. Hawak mong ganito. Ay. Oh, bike vlogger, bike vlogger. <laughs> Pero ang sarap. Kasi gusto mo yung ginagawa mo mga ka-Jedi. Tsaka, naipapasyal ko ba kayo? Pantanggal stress ba? <sighs> Sa mga nagbabike dyan, alam ko, alam nyo to mga ka-Jedi, ano? Itong pagbabike isa, nakakawala ng stress. Nalilimutan mo yung mga problema. Kaya, perfect na perfect to kung marami kang iniisip, meron kang anxiety. Magbike ka lang sa ganito mga ka-Jedi kasi nakapokus ka sa may trail eh. Tsaka sa ganda ng nature. Siyempre iniisip mo yung trail, sana hindi ka masemplang. Kaya may sasuggest ko itong pang tanggal ng stress, pang exercise, tsaka ayan, para ma-enjoy nyo yung nature mga ka-Jedi. Kaya nyo naglalakad, tapos yung stamina nyo mas lumalakas mga ka-Jedi. Hindi na kayo madali mapagod.
Ay, mahirap nga lang to, no? Nakaisang kamay tapos sa, sa snow ka pa nagbabike. Oh. Saan ka pa? <laughs> Ay. Hindi, sinishare ko lang sa inyo mga ka-Jedi, no? Kung ano yung aking napiling gawin, pantanggal ng pagod. Pandagdag pagod pala to. <laughs> Di ba pantanggal pagod? Tapos pag ganito, nakaisang kamay ka, nakaka-stress din. <laughs> Hindi, joke lang mga ka-Jedi. Nag-e-enjoy ako. Ah. Yun mga ka-Jedi, natapos ko na yung halos uh, siguro lampas two kilometers na trail mga ka-Jedi, no? Straight lang yun. Yung katabi nun, maraming paliko-liko, hindi yung kaya ng bike ko. Ay, pero pagod pa rin ako mga ka-Jedi. Outfit check tayo mga ka-Jedi. Kaya, suot ko is uh, rubber shoes na uh, pang basketball mga ka-Jedi. Ayan. Nilagyan ko lang ng mga stud para kung sakaling sumimplang ako, maitapak ko agad yung paa ko. Eh, hindi dudulas yung paa ko mga ka-Jedi. Tapos heated vest, patayin ko na. Masyadong mainit eh. Ah, heated vest mga ka-Jedi. Tapos ah, isang t-shirt. Yan, trabaho ko pa ito kahapon eh. Isang t-shirt, tapos tawag dito? Ah, basta alam niya ito mga ka-Jedi. <laughs> Di alam yung tawag. Nilalagay dito sa leeg mga ka-Jedi. <laughs> Eh mga ka-Jedi, tapos gloves. Gloves ko is, alam ko pang trabaho to mga ka-Jedi. Yan, ano siya, insulated naman siya. May warmer siya sa loob, kaya hindi malamig. Tsaka minus seven, wala yan mga ka-Jedi. Kumpara ng mga nakaraang minus twenty. Ay, hinihingal ako. Tapos shoutout nga pala kay R J na mga ka-Jedi. Uh, niyayaya ako magbike. Tingin ko magpa-practice muna ako mga ka-Jedi na para hindi ako mapahiya sa'yo. <sighs> Medyo hinihingal ako eh. Siyempre, hindi kita yayayain sa e-bike. Kailangan pakita natin yung lakas natin magbike. Siyempre, Jedi Cycle to eh. Pinakamalupit na bike vlogger sa Canada mga ka-Jedi. <laughs> Ay, baka may magalit mga ka-Jedi, ah, biro lang yun. Ayun, maraming salamat sa panonood ninyo mga ka-Jedi, no? Salamat sa pagsama sa aking uh, pag-exercise mga ka-Jedi. Ay, ayan, sana naipasyal ko kayo dito sa snow. Wala pa mga ka-Jedi, wala pa kayong makikita gaano kasi nag-snow na naman. Nakaraan, natunaw na to eh. Pero itong March, nag-snow na naman mga ka-Jedi. Ayan, maraming salamat sa bago nating mga subscriber. Tsaka sa mga nanonood, kahit konti lang kayo, kahit one hundred lang yung views ko, okay lang yun mga ka-Jedi. Uh, I think may positive impact naman na tumatama sa mga viewers natin. Tsaka yung mga likes nyo, mga comments, maraming salamat po sa inyo mga ka-Jedi, no? Dito ko na lang ito puputulin mga ka-Jedi. Magbabike na ako pabalik. Wala naman na akong mapapakita sa inyo mga ka-Jedi, kundi yung kagwapuhan natin.
Ayan, no. <laughs> Joke lang mga ka-Jedi. <laughs> Corny. Yan, di tayo magaling magpatawa mga ka-Jedi, no. Pero, ayan, magna-nature-nature lang tayo. Yun lang yung mapapakita ko sa inyo, mga adventure mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat sa inyo. And Jedi Cycle, signing out.